Gumamela Selis, isang pangkalahatang agimat o gamit. Nais mo bang malaman ang bisa ng agimat at gamit na ito? Hello, what's up? Your best here. Sa video ito ay alamin natin ang natatanging kapangyarihan, bisa at pinagmulan ng Gumamela Selis. Bakit nga ba ito sinasabing isang mabisang bagay ng mga antingero? Kaya kung bago ka pa lamang sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Gumamela Celis Narinig mo na ba ang salitang ito? Ang Gumamela Celis ay isang uri ng bunga ng kahoy na kadalasang matatagpuan sa mga kabundukan sa gawing kabisayaan. Gumamela Celis o Celestial Hibiscus, isang mahiwagang bulaklak na nagmula pangaraw sa mga mahiwagang metolohiya ng mga anting-anting. Ang mga agimat gaya ng Gumamela Celis ay bahagi na rin ng paniniwalang pangrelihiyon. Nabanggit din sa banal na kasulatan na bago pa man likhain ng Diyos ang sanglibutan, naisip niya na kung sakaling lilikha siya ng mga bagay-bagay ay kailangan niya ng kasangguni. Ang Gumamela Celis na kumakatawan sa limang titik o letra na Maria o Miriam sa lingwaheng Syrian na ang ibig sabihin ay kataas-taasan. Kaya naman ang Gumamela Celis ay pinaniniwala ang isang makapangyarihang salita o bagay na kumakatawan sa M bilang Maris, A bilang Amantissimo, R Rexum, I Emperatur, at A bilang Altissima. Limang letra na gaya ng bulaklak na mayroong limang talulot o petals. Ito na nga ang gumamela selis o bulaklak ng langit at lupa. Kaya naman dito sa atin sa Pilipinas, partikular na nga sa Mount Banahaw, ang gumamela selis ay pinaniniwalaang isang epektibong pampaswerte o money magnet. Isang mabisang panghatak ng swerte o pera kung gagamitin mo sa pagninegosyo. Pinaniniwalaan din na anumang hiling mo nang pag-asenso. Sa buhay ay matutupad sa tulong ng gumamela selis. Mainam din itong pangontra sa mga tao na mayroong masamang tangka o balak sa iyo. Mayroong isang natatanging kwento dito sa atin sa Pilipinas na nauugnay nga sa gumamela selis. Sa isang liblib na kabundukan di umano na bahagi ng Sultan Kudarat, na tanging pangangaso ang ikinabubuhay, ay mayroon daw silang natuklasan. Habang sila ay nanghuhuli ng mga baboy ramo o ligaw na baboy, nagtatakang hindi raw ito tinatablan ng pana o si Batman. Kaya nakaisip sila ng ibang pamamaraan gamit ang bitag o trap sa Ingles. At nang kakatay na nila ang baboy na kailang nahuli ay nakakuha sila ng mga bunga sa tiyan nito. Kaya simula nga noon ay ginawa na nilang kwintas ang mga bungang ito. Sa paniniwalang, ito ay isang mabisang gamit at protection. At ito na nga ang bunga ng Gumamela Celis. Isang bunga na kapag natuyo ay animo isang bulaklak na mayroong limang petals o talulot. Ang gumamela sales din ay ibinebenta sa ibang bahagi ng Asya na naman bilang pangasim sa mga lutuin at mabisang gamot sa ilang karamdaman. Ang bungang ito ay mula nga sa puno ng dao o dracon tomelon tree. Nakaraniwang tumutubo sa mga isla dito sa atin sa Asya gaya na nga ng Pilipinas. Isang puno na tumataas hanggang 148 talampakan. Ang gumamela selis ay naihahalin tulad rin sa Rudraksha beads na karaniwang ginagamit ng mga Hindu sa relihiyong Hinduismo. Kaya ang gumamela selis ay isang mainam na gamit pang proteksyon, pang paamo at pang paswerte. Nais mo rin ba magkaroon nito? Ito ay kadalasang mabibili online Subalit kung mayroon kang kakilala mula sa probinsya ay magpahanap ka na lamang. Subalit lagi pa rin tatandaan na ang pananampalataya pa rin sa may kapal ang isang matibay na pananggalang. Dahon ng laurel, isa rin palang mabisang panggayuma. At kahit nasaan ka man ay makakaasa ka na hahanapin ka ng iyong sinisinta kung gagamitan mo siya ng dahon ng laurel. Hello, what's up? Your best here. Sa video ito ay alamin kung paano nga ba ginagamit ang mga dahon ng laurel sa panggagayuma. Bakit nga kaya ito epektibo? At ang mga bagay-bagay na dapat mong malaman sa misteryosong dahong ito. Nakakita ka na ba ng dahon ng laurel sa ulam ninyong adobo? Tama! Ang laurel ang dahon na kilalang sangkap sa sikat na Pinoy putahing tinatawag nating adobo. Batid mo ba na ang dahong ito pala ay isa ring mahusay na panggayuma? Ano nga ba ang laurel? Ang laurel o laurus nobilis o bay leaf ay isang uri ng munting punong kahoy na nagtataglay ng maberde at mahalimuyak na mga piraso ng dahon. Marami rin ang mga klase o pamilya ng punong gaya nito. Nakaraniwang kinukuna ng dahon upang patuyuin at gawing sangkap sa mga potahe. Mainam ding gawing indoor plants ang halamang laurel sapagkat ang mahalimuyak nitong mga dahon ang magbibigay ng sariwang halimuyak sa loob ng inyong bahay. Ginagamit nga rin ang laurel sa panlunas ng ilang karamdaman gaya ng pasa sakit ng ulo, infection, at pagkaparalisa. Ang bawat dahon ng laurel ay mabango dahil sa taglay nitong essential oils na kung tawagin nga ay eucalyptol. Subalit maliban sa gamit nitong pangmedisina at sangkap sa mga pagluluto, ang dahong ito rin pala ay mainam na panggayuma. Mayroon ka bang kasintahan o minamahal? At ayaw mo na magsinungaling siya sa iyo. Ayain mo lamang siya at magtungo kayo sa ilalim ng laurel tree. Pumitas ng isang dahon nito at hatiin nito sa dalawa. At pareho ninyong itago ang bawat piraso nito upang magtagal ang inyong pagsasama. Kung sakali naman na ikaw ay may natitipuhan o nagugustuhan, malayo man ito o malapit sa iyo. Maari mo siyang mabingwit o mapaamo. Kumuha lamang ng isang piraso ng dahon ng laurel. Isulat ang buong pangalan at edad ng kapanganakan ng iyong natitipuhan. At kalakip ng inyong taimtim at tauspusong pagnanais na mapaibig siya. Ay dahan-dahan mong sunugin ang tangan mong dahon ng laurel. At kung wagas ang inyong pagnanais at malinis ang inyong hangarin ang inyong kahilingan ay matutupad. Sa tulong ng sinunog mong dahon ng laurel, ay lagi kaniyang iisipin at sa huli ay maaring kayo nga ang magkatuluyan. Maari mo rin itong gamitin sa ibang wish mo pa sa buhay. Gaya ng mga pangarap, dalangin o wish na matagal mo nang inaasam. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Magtungo ka na sa kusina at humanap ng dahon ng laurel hindi lamang magandang halaman sa bahay, kundi isang dahon na maaring magpabago pa nga sa iyong buhay. Hello, what's up? Your best here. Sadyang nababalot ng napakaraming hiwaga ang ating mundo, lalo na nga ang mga kagubatan. Sapagkat mayroon palang isang uri ng puno o halaman na nagtataglay ng napakaraming bisa at natatanging galing. Ang kahoy ng tagupaypay. Iyan ang ating pag-uusapan. Maging noong unang panahon, ang ating mga ninuno ay gumagamit na rin ng mga agimat at mga natatanging bagay umutya buhat sa kalikasan. Sapagkat, ang ating kapaligiran ay napapalibutan ng iba't ibang enerhiya at mga galing. Kaya kahit ang mga likas na bagay ay maaaring magbunga o magbigay ng mga mutya bertud at mga pangontra. Narinig mo na ba ang kahoy na tagupaypay o tinatawag ring galamay amo o lucky hand root? Ang halamang ito ay madalas makita at matagpuan sa mga liblib na bulubundukin dito sa Pilipinas. Partikular na nga sa mga kalupaan na pinaninirahan ng mga katutubong ita. Ano-ano nga ba ang gamit at bisa ng kahoy na ito? Naanimoy, mga galamay o daliri. Ayon sa mga matatandang antingero, ito ay isang mabisang gamit na panggayuma o iyong papaibigin mo ang iyong natitipuhan. Mainam din ito sa panghalina at pangakit sa customer kung ito naman ay gagamitin mo sa pagninegosyo mainam din itong pampaamo o pampabait sa inyong mga masungit at matigas na mga amo. At higit sa lahat ay mainam din palang magbigay at magdala ng swerte sa inyong mga tahanan. Maaari itong ilagay sa isang mumunting sisidlan o bote na may langis o lana bilang sangkap. Pwede rin itong samahan ng iba't ibang mga halamang gamot o gamit gaya ng bulaklak ng kawayan, tanglad, buhok ng duwende at iba pang mutiya at pampaswerte buhat rin sa kalikasan. Udi kaya naman na ibalot sa pulang tela at ilagay sa bulsa o sa loob ng inyong bag. Mainam din itong ilagay o isang cup sa pagbuo ng medalyon na gamit ang bao na walang mata. Kung ito naman ay gagamitin sa pagninigosyo, mainam na ipwesto o ilagay sa mga cashbacks o lagayan ng pera upang mag-akit pa ng swerte. E papaano naman kung gagamitin mo ito bilang pampaamo o panggayuma? Batid ko na isa ito sa nais mong mabatid at malaman. Ilagay lamang ang kahoy na ito na tagupaypay sa bote o lagayan ng kulon o pabango at saka gamitin o i-spray ito sa inyong katawan kung lalapit ka sa iyong natitipuhan o napupusuan at upang ikaw ay maging kaakit-akit sa kanyang paningin. Kapag ay maaari mo rin itong samahan ng mga piraso ng papel na mayroong nakasulat na orasyon upang mas maging mabisa pa. Ayon sa mga nagtatangan nito, umiinit daw di umano ang bote o sisidlan nito sa oras ng pagdidibusyon o kung ikaw ay nasa mga hindi inaasahang sitwasyon. Ikaw, nais mo rin ba magkaroon nito? O baka naman, meron ka na. Share mo naman ang iyong personal na karanasan sa paggamit mo ng kahoy ng tagupaypay. Sana ay may bago kang natutunan sa video ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Dito na sa best TV, tayo ni bagong dunong mga batay na sa buhay ay makakatapos